Inspirasyon ng isang pastor ang kanyang panganay na kapatid pagdating sa pananampalataya, paglilingkod at tungkulin sa Panginoon. Ibinahagi ni Pastor Ricky Cruz mula sa Rizal, Nueva Ecija sa programang Count Your Blessings ni na former Governor Czarina ‘Cherry’ Domingo-Umali at Doktora Kit de Guzman na sampu silang magkakapatid at ang kanilang panganay na kapatid ang unang napalapit sa ministry. Madalas anya itong wala sa kanilang tahanan sapagkat nananampalataya sa Panginoon at pagdating sa hapagkainan ay ito lamang ang bukod tanging nagdarasal. Hindi umano pabor ang kanilang ina sa ginagawa ng kanyang kapatid dahil palagi itong ginagabi kaya't pinalayas ito sa kanilang tahanan. Ngunit nagpatuloy pa rin ang kanyang kapatid sa ministry sa kabila ng pagtutol ng kanilang ina. Kwento ni Pastor Ricky, nagkaroon siya ng karamdaman noong siya ay labing tatlong taong gulang pa lamang at sinabi ng doktor tanging himala na lamang ang makakapagligtas sa kanya.
Pero nung si Kuya na balitaan yan, sinamantala yung chance na gusto nyo ba na ipag-pray namin ng pastor ko yung kapatid ko?
Pumayag si mother?
Sabi ni mother, kung gagaling yung kapatid mo sa pamamagitan ng prayers ninyo, sasama ako sa inyo.
Wow.
Matapos gumaling ni Pastor sa tulong ng panalangin ng kanyang kapatid at kasamang pastor nito, ay hindi lamang siya ang nakumbinsi na maglingkod sa Panginoon, bagkus ay ang buo niyang pamilya. Ibinida rin ng pastor na sa kasalukuyan ay masasabi niyang nasa eight percent na puntos kung gaano siya pinagpala, sapagkat mayroon pa rin siya mga panalangin at kabilang rito ang panalangin niya para sa mga kasamahan na naglilingkod sa Panginoon.
Ang, ang madalas na laman ng aking panalangin sa kasalukuyan, kasi yung mga naunang nakasama ko, hanggang ngayon ay pinahintulot ng Diyos na kasama ko din, bagamat merong hindi na. Pero eh, siyempre may mga namatay na rin sapagkat may mga matanda ako nakasama noon na nawala na rin sila.
Na pastor. Mhm.
Ang panalangin ko ay yung mga pamilya nila na malayo sa Diyos, nawa ay dumating din ang pagkakataon na sila ay tawagin ng Panginoon.
Jovelyn Astrero para sa Balitang Unang Sigaw.